Nagpapaalala pa rin ang pag sa publiko na huwag kalimutang magdala ng pananggalang sa init at uminom ng maraming tubig ngayon. Lalo't may posibilidad na mas tumindi pa o umabot sa extreme danger level ang heat index o init na nararamdaman hanggang sa kalagitnaan ng Mayo. Yan ang ulat Rod Lagusan. Kasunod ng mga naitatalang matataas na heat index na pawang nasa danger level, nasa 50% ang posibilidad na maabot pa ang extreme danger level ng heat index o ang higit 52 degrees Celsius hanggang kalagitnaan ng Mayo. Kasama sa binabantayan ng pag ang Cagayan Valley at Ilocos Region na posibleng maabot ito. Ayon sa pag-asa, historically nakakapagtala ng matataas na temperatura tuwing ganitong panahon. Hanggang 38.3 degrees Celsius ang tinatayang maximum daytime temperature sa Metro Manila. Ayon kay Pagasa Climate Prediction and Monitoring Section Chief Analisa Solis, napakainit ngayon dahil sa high pressure area. Yung rids of high pressure area, so yan yung nakakakita tayo ng napaka-cloudless ng ating sky. So ibig sabihin, direktan tumatama yung incoming na, na solar radiation sa atin, kaya napaka-init. So kasama pa niyan, yung tinatawag natin dun sa, sa mataas yung moisture na galing dun sa ating karagatan. Anya nga kapag mainit at humid ang panahon, hindi agad tayo pinagpapawisan. Bukod naman sa high pressure area, nakakaapekta din sa bansa ang Easterlies, ang hangin na nagmumula sa silangang bahagi ng bansa. This time, yun yung nagpo-produce ng hot and humid na temper na environment natin. So that is why napakataas ng discomfort level. Kung nasa disyerto ka, hot and dry yon. Kung nandito ka sa atin, hot and humid yon. So, mas mataas ang discomfort level natin kaysa dun sa nasa disyerto dahil sila pinagpapawisan. Paliwanag pa ng pag-asa, ang init na nararamdaman ngayon ay tiyatawag na extreme heat, kung saan 2 hanggang 3 degrees centigrade ang nadadagdag mula sa normal na temperatura sa isang lugar na nararanasan sa loob ng 2 hanggang tatlong magkakasunod na araw. Sa so ngayon, hindi natin nararanasan yung heat wave kung ang sinusunod nating definition is 5 consecutive days na sunod -suno, uh, na 5 degrees centigrade kaysa normal yung taas ng temperatura, lalong lalo na dun sa maximum daytime temperature. Mababaan niya ang tsansa na magkaroon ng heatwave dito, lalo't isang tropical country ang Pilipinas. Ito ay kumpara sa mga lugar na sa mid-latitude na nakakaranas ng apat na season tulad ng US at Europe. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.